Never na nagkaroon ho tayo ng isang leader na ipinakita ang kanyang leadership para labanan o mag-declare ng totoong gera sa droga. At walang iba ang pwedeng gumawa niyan kundi po si President Rodrigo Roa Duterte. Kaya ho, ako'y hangang-hanga sa ating presidente.
Anim na SONA. Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation po ang Kongreso at ang Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon. Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya? Bakit ngayon mag-isa na lang siya?
Inakusahan si Representative Ace Barbers na bumaligtad daw mula sa pagsuporta sa giyera kontra droga ng dating Administrasyong Duterte dahil sa pinangungunahan nito ngayon ang investigasyon na siyang nagdidiin sa dating Pangulo. Makikita sa isang video na pinupuri at suportado nito ang polisiya ng dating presidente kontra iligal na droga. Matatandaang idinawit kamakailan ni dating PCSO General Manager Royina Garma si dating Pangulong Duterte na nagbibigay di umano ng reward sa mga pulis na makapagbibigay resulta sa kampanya kontra droga. Itinuro din niya sina Senator Bong Go at Senator Bato dela Rosa bilang kasabwat nito. Sa isang interview ni Senator Bong Go, hindi nito napigilan na magtanong kung bakit noong panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagpapalakpakan umano ang Kongreso at Senado tuwing binabanggit ang war on drugs sa SONA ni FPRRD. Samantalang ngayon ay sinisisi na umano siya. Maaalalang sa kampanya pa lamang, paulit-ulit nang binabanggit ni dating Pangulong Duterte na paiigtingin niya ang laban kontra droga ng administrasyon sa loob lamang ng 6 na buwan. Kaya naman, ayon sa Pulse Asia Survey noong June 2018, halos 70% ng Pilipino ang nagsabi na matagumpay ang pulisiyang ito ng administrasyon dahil bumaba ng 73.76% ang crime rate sa Pilipinas sa loob ng 5 taon na panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
It has been the primordial duty of the committee which I head, the Committee on Dangerous Drugs in the lower house, to help ang ating law enforcement agencies in the war against illegal drugs. Napakaswerte po ng Pilipinas dahil nagkaroon ho tayo ng pagkakataon Na magkaroon ng isang presidente na ang advokasya ay labanan ang ating problema sa droga. Seen a lot of people, politicians, and people from the private sector who have always been announcing that ako ay kontra sa droga, ako ay kontra sa ganyan, but never na nagkaroon ho tayo ng isang leader na ipinakita ang kanyang leadership para labanan o mag-declare ng totoong gera sa droga. At walang iba ang pwedeng gumawa niyan kundi po si President Rodrigo Roa Duterte. Bihira ho tayo nakakita ng isang leader na bukod sa kanyang deklarasyon na war against drugs and war against criminality and war against corruption, eh meron pong ipinapakitang totoong datos. Kaya nga ho, meron tayong real numbers, PH, because that only indicates the real picture. And that real numbers tell everybody na ito ho ang totoong kalagayan ng ating bansa. Maglagay man ho tayo ng 100 President Duterte dito sa Pilipinas. Ngunit kung hindi masusuportahan ng private sector, hindi masusuportahan ng ating ahensya, palagay ko, hindi ho magsasucceed at hindi ho magiging victorious ang ating leader kung ganon. Nararapat lamang na atin siyang suportahan because he does not just worry about the present state of the country, but he worries about the future of this nation, the future of our younger generation. Kaya nga ho dapat magtulong-tulong, magsama-sama, suportahan natin ang kampanya laban sa illegal na droga. Again, ladies and gentlemen, I would like to emphasize that this war is not an ordinary war. I am glad that no less than the President is leading this war. Because if it not for President Duterte, we would not have known na ganito pala ang kalaki ang problema natin sa droga. And he was the only leader bold enough, courageous enough to name narco generals, narco cops, narco judges, and even narco politicians. Kaya ho, ako'y hangang-hanga sa ating presidente. I hope after the president's term expires in 2022, the next leader will continue this war against drugs kasi hindi ho natin kaya masolve itong problema to in a span of 6 years. If given a chance and if I will be asked, ano bang Dapat gawin natin para ma-continue o ma-sustain itong gera kontra sa droga? Ako ho, candidly, I answered that question. I was asked that question several times. At ang sinabi ko ho, abay, kailangan natin ng extension pa kay President Duterte nang sa ganon ipagpatuloy itong kontra-droga ang programang ito. I was misquoted. They asked me, sabi niya, "You want the President to extend this term?" Of course, I answered candidly. Sinabi ko, bakit naman hindi? Wala hong dapat ikatakot ang sambayanang Pilipino, lalong-lalo na kung ang ating leader ay nagpapakita ng totoong pagmamahal sa bayan. Hindi lamang ho puro salita. Marami na ho tayo naging leader, puro salita. Marami na ho kayo narinig dyan.
Gusto ko lang pong sabihin sa ating mga kababayan, ginawa po ito ni dating Pangulong Duterte 2016. Pinangako niya, sabi niya, susugpuin ko ang illegal na droga. Pero wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala siyang sinabing gano'n. Sabi niya, sugpuin ninyo ang illegal na droga. At ang nakikinabang po dito, ang mga anak natin, mga kamag-anak natin na hindi po nasasaktan, hindi nababastos umuwi sa kanilang mga tahanan dahil nung panahon ni dating Pangulong Duterte, ang drugista po ang takot. At ayaw nating mangyari na ang drugista ang maghasik ng lagim at matatakot na pong umuwi ang ating mga kamag-anak sa ating mga pamamahay. Katotohanan lamang po at hayaan na po natin ang taong bayan ang humusga. Kung ginawa ni dating Pangulong Duterte ang kanyang trabaho noong 2016 up to 2022, kayo na po ang humusga. At kung sa tingin nyo rin po, ginawa ko ang aking trabaho at nagserbisyo po ako sa taong bayan, kayo na po ang humusga. Ako naman, bisyo ko ang magserbisyo at yan po'y pinanindigan ko hanggang ngayon na magseserbisyo po ako sa ating mga kababayang Pilipino sa abot ng aking makakaya. At hindi ko po sisirain ang inyong tiwalang binigay po sa akin. Magseserbisyo po ako sa ating mga kababayang Pilipino. Lahat ng SONA 2016 up to 2021, anim na SONA. Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation po ang Kongreso at ang Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon. Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya? Bakit ngayon mag-isa na lang siya?
Hindi ba kayo nakinabang? Hindi ba nakinabang ang mga kababayan nating Pilipino? Yung mga anak natin na hindi nasasaktan? Di ba importante sa atin ang buhay ng ating mga anak, ng ating mga pamilya? Nakinabang kayo ah. Nakinabang po ang Pilipino. Tinaya niya po ang kanyang buhay dito. Tapos ngayon, mag-isa na lang siya, puro sisi pang inabot. Sa tanong mo kanina, sabi niya, may inutos ba siya? Sa akin, hindi po siya nag-utos sa akin ng illegal. At kung sakali mang meron siyang iutos sa akin na illegal, hindi ko po susundin. Hindi rin po ako papayag na utusan ako ng illegal. At hindi rin po ako papayag na may mga reward system. Gawin niyo lang po ang trabaho, mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Gawin niyo po ang trabaho ninyo. Kaya nga po kami full support sa inyo, sinusuporta namin kayo sa inyong trabaho. Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam. Hindi po kami nakikialam dyan.